Um, magandang araw. Ito, tuturuan ko kayo nitong paggagawa ng kwintas galing sa tangkay ng balinghoy o kanlubang. Ito, pinitas yung mga dahon. Yun, tingnan nyo, gaganunin lang ito. Yan, babaliin. Tapos, gaganito. Babaliin to. Yan. Tapos, iisod. O, babaliin to. Tapos, iisod uli. Ito, babaliin. Yan, babaliin uli. Ito. Ito ay simpleng laruan ng mga bata. Yan. O, bali uli. Ito. Yan, bali. Tapos, ito, bali. Yan. O, nakita nyo, hanggang siya makarating dito sa dulo. Ayan. Nabali. O, ilagay dito. Ayan, kwintas na. Ngayon, lalagyan nyo lang ng tali. O, mayroon na kayong kwintas na balinghoy o kanlibang.